Attendant.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walo po kami magkukumare.
Sir, thank you, sir. Uy, sir, thank you. Sir, parang ikaw magbabalot, ikaw nahihiya. Dapat kami ang mahiya.
Oy, nahihiya ako. Baka makita.
Ito, oh.
Ay, galing.
Mag-aalas 6 pa nga lang ng umaga mga mare ay pumunta na nga kami sa school dahil may brigada eskwela nga ngayon. Inagapan na nga namin ang punta dito mga mare dahil may napaka-importante nga kaming lakad mamaya. Naku po, nasabay pa nga ang brigada sa piyesta ng Tabon. Mahahalata mo talaga ang mahilig sa piyestahan. Abat wala pang alas 6 nandito na't naglilinis sa office. Sabi nga namin mga mare, hindi pwede kaming malate sa piyestahan at baka kami maubusan. Kita nyo naman mga mare at ginagawa na nga namin ang lahat para madali nga kaming matapos.
Tumingin ako ulit. Balik, balik.
Ikaw parang hindi vlogger eh. Nakakabigil ka eh.
Okay. 1, 2, 3, go.
Pagkatapos naman naming maglinis sa school mga mare, nagpuntahan na nga kami magkukumare sa court. Kasamahan nga nila ang mga buyok nila mga mare, kaso ang buyok ko naman na hindi makakasama dahil may trabaho nga. Mahihilig din kasi sa piyestahan ng mga lalaking ito at kita nyo naman may dala pang plastic pambalot ng ulam. Napakaganda nga ng panahon ngayon mga mare at medyo kalma nga ang lawa. Unlike nga nung mga nakakaraang taon talaga namang galit na galit ang mga alon. Medyo mainit na nga nung dumating kami sa Tabon mga mare at sabi ko nga ay magdala kami ng payong. Aba, mahirap na't baka ma-high blood sa karne yan eh. Napakaswerte nga ng unang bahay na aming pupuntahan at lahat nga kami hindi nag-almusal, talaga namang kumukulo na ang aming mga tiyon. Kaya naman pagkarating na pagkarating nga namin sa bahay ni na Kumaring Cecil ay hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik pa at agad na nga kami kumuha ng pinggan at saka sumandok ng kanin at ulam. Abay, pagka ganitong gutom na gutom ka na wala nang hiya-hiyan eh. Siyempre mga mare, dun lang tayo pupunta sa mga kaibigan at kakilala.
Attendant.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walo po kami magkukumare.
Walo po kami.
Parang ang pag may nakakakita sa amin mga mare, parang gusto na nga magtago dahil bandami nga namin. Dito naman kami pumunta sa pangalawang bahay na kaibigan ng aking dalawang kasamahan. Ay parang may nasipat nga akong gusto kong kainin. Ay syempre pagka piyesta hindi mawawala siyang ngayan eh. Bago nga lang ako nakakita ng atay balunan sa piyestahan kaya kumuha na nga rin ako dahil paborito ko nga yan.
Totoo ba? Totoo? Nako, thank you, friend. Nako. Nako.
Oy, kita nyo naman mga mare, hindi ako nanghihingi dyan pero binigyan ako ha. Ang motto nga namin ngayong araw ay 7 po kaming magkukumare. Ganito talaga dito sa amin sa isla mga mare at bigayan nga lang. At pagka piyesta naman sa amin ay sila naman nga ang susugod. Diyos ko day.
Ngayon nga mga mare ay papunta na nga kami sa Tabong Malamig. Ito kasing barangay na ito ay nahahati sa dalawa mga mare, ang Tabong Mainit at ang Tabong Malamig.
Tinawag
Tinawag nga itong Tabong Mainit dahil mainit na tubig nga lumalabas sa kanilang mga poso.
Nakita
Kita ko pa nga itong mga kumare kong ubod ng sa sexy at gaganda. Akala mo naman walang mga dalang eco, bagani. Nandito na nga kami sa ikaapat na bahay na aming pupuntahan at bahay nga ito ng aming midwife sa barangay. Nung makita nga niya kami mga mare, parang gusto na nga agad kaming paalisin. Charis! Hindi ko nga alam kung ganito din ba ang piyesa sa inyo mga mare, pero dito nga sa amin ay napakasaya at nagbabahay-bahay nga kami para makikain at syempre manghingi ng binalot, ani. Kapag nga inalok kami ng pagkain at sinabi naming ay busog pa po kami, ay alam na ang gagawin at babalutan na nga kami. Disclaimer lang mga mare na ang pinupuntahan nga namin ni mga kaibigan at mga kakilala. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa lahat na nagpabalot. Nakita pa nga namin ito nagtitinda ng baboy sa aming nayon at sabi nga namin wag muna magdi-deliver ng mga 2 linggo at bandami nga naming ulam. Actually, hindi naman talaga piyesta dito mga mare, kundi pamisa nga lang. Ang balita ko pa nga mga mare, magiging pamisa na nga lang ang lahat ng piyestang darating dahil sa nagdaang trahedya. Syempre, bilang respeto na rin sa mga kapwa natin taga-Islani. Pero hindi ko pa rin sigurado yun mga mare at bali-balita pa nga lang. Kaya kung mapapansin nyo nga mga mare, walang mga banderitas dito at walang mga nagtitinda ng laruan. Pero marami naman nag-uumpukan sa tabi-tabihan eh, kaya masaya pa rin. Oras na nga ng aming pag-uwi mga mare dahil puno na nga ang aming mga eco bag. Kung napapansin nyo nga dyan sa video mga mare, wala nga akong dalang eco bag dahil hindi nga ako nagbalot. Abaya ko nga nakakahiya. Papunta na nga kami ngayon sa bangka mga mare at hindi pa nga kami nakakauwi sa Sitio Banaba. Nag-iisip na agad kami kung kanino kami pupuntang piyestahan ulit sa susunod. Diyos ko day. Ito nga mga kasamahan ko mga mare, napakaraming naiuwing binalot at parang pang isang buwan na yata. Medyo timpang nga daw ang bangkang sinasakyan namin mga mare dahil sa mga binalot naming dala, kaya pinapunta na nga sa unahan ng mga lalaki. At kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood, ani.